Yaman kanina. Nokbo.
Mm-mm. Ito po yung almusal natin.
Tuloy
Longganisa, skinless na.
Uwa, Rico kan Junior. Roel.
Roel siya. Masarap po yan. Gawang Pampanga yan.
Obo.
Roel's Meat Product.
Roel.
Yan. So habang nagpe-prepare ng almusal si Mother, tignan po natin ang ating mga alaga.
Rico Junior.
Yan. Kumakain po ang ating mga sisiw. Ito po yung one week old. Yan, one week old na po to. Ganyan na po kalalaki. Yan. Ayan, busog na busog na sila. Ubos na yung pagkain nila. Tapos, ito yung kahapon na pisa. Yan, ito yung mga kahapon po. Ayan. Yan o. Yun o. Hmm, maliliksi na sila. Nakakatayo na sa sariling paa. Kahapon, lambot na lambot pa pa to. Ayan. So, nagje-general cleaning po tayo. Ayan, may nagwawalis. May nagdidilig para presko yung mga chicken natin. Ito yung pong soon to be poultry natin. Poultry farm. Chicken farm. So, ito po yung mga black astro natin. Black astro. Ito po yung Rhode Island natin. Brown Dekalb. Yan. Yun po yung ating mga nakakulong na Rhode Island. Rhode Island Red. Yan. Nag-aalmusal na po sila. So ito po yung ating ano, caretaker. Say hi. Ah, caretaker po natin yan. Si Apong Greggy.
Sila mo na rin kaso?
Yeah, yeah.
Ha?
Mm-mm. Nagsasabong. Yan. Kunin ko yung itlog. Diyan, talan mo na kung nakita ng ebon. Bili mo pa yan, pabili. Kita. O, sarap mo. Ito, ito. Tulak mo to para hindi ano. Kunin ko yung itlog. Ah, papasok po tayo sa loob. Yan. Ay. Ba, mete meto?
Ha? Ay? Ay, no? Ay, na ba?
Tara man. Namatay.
Ano na?
Gayo.
Namatay. Ba't namatay?
Ba't namatay?
Tingnan mo kung may kumagat.
Hindi kaya natukahan ng ahas?
Ha?
Namatay siya. Hindi kumain siguro to.
Kenny, Kenny, Leme. Leme, Kenny, oh. Leme, Kenny.
Bago pa lang, oh. Oh.
Ano yun, oh? Kablok.
Namatay siya.
Kaya kabalbalan?
Kaya balbalan niyang ebon ni.
O, kabalbalan niya nga po niyan.
Kaya balbalan niyang ebon, Jo.
Yung kilab?
Oo, kabalbalan niya po niyan.
Wow. So, ang cause po ng kamatayan niya is nabasag siguro.
Ay, kabalbalan niya.
Tama niya?
Oo.
Ay, oo nga.
Hmm?
Nabasag po yung itlog sa ano, sa puwet.
Kabalbalan niya.
Ini nga palwal na eh.
Hindi niya nailabas. Kaya pala ang tagal niya kahapon sa ano. Sayang. Kaya balbalan niya apin. Nabasagan ng itlog na. Ito po yung mga ano natin, pure Rhode Island Black Mahogany. Yan. Dark Mahogany pala. Ah. Dark Mahogany, Rhode Island. Sayang na. Pwede pa siguro ini.
Kaya mo na kita.
Apong Greggy.
Nalaman na yun.
Apong Greggy. Pwede pang kanan na. Hindi ako marinig ni Apong Greggy. Jo, ay mo na pakakaya, may stress na rin manok. Nga mga kabalbalan. Pwede na eh. Kasi itong manok stress siya. Ito may itong sanhi kabalbalan lang ebon. Pwede na yan. <coughs> Yan to, burida na eh, mo maluluban eh. Sayang oh. May stress na Jo. Tuna, tuna, tuna.
Yang, yang ati pantak sa kanira mo. Balang abak.
Tima mate.
Sasabola buldit.
Ako.
Kabalbalan lo.
Ah.
Mm, mm, mm.
Oh.
Okay.
Ginawa ko manok at
Pwede ba?
Buta na yung malyari.
Wala rin.
Ano yan? Masyas na.
Oh.
Sabi niya pa yun eh.
Nabeng.
Kabulok yun.
Oh. Oh, manyaman.
Sayang. Sayang. Katimbang na pa mo? Katimbang pa naman.